Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video, samahan niyo kami pumunta sa Camaya Resort. Camaya Coast. Ha, basta siya. Siya yun.
2 o'clock in the morning dahil punta kami sa Mariveles, Bataan. Let's go and samahan niyo ako. Haha. Hi guys! So, nandito tayo ulit sa Pulilan. Sa Baliwag pala to. Rafaela Homes.
So yun guys, nag-travel ako from bahay namin, which is Paombong, to Pulilan, Bulacan. Kasi dito yung meeting place namin sa bahay ni teacher ng 3 a.m. Yan guys, nasa NLEX na kami. So mga 3:30 a.m. na kami nakaalis kasi may mga basta natae ko. <laughs> So guys, nag-rent a car lang kami sa Malolos, Bulacan. Nakita ko lang siya sa Facebook Market. So ito yung details at yung mga prices niya. Kung may mga tanong kayo regarding sa rent a car o sa na-experience namin sa rent a car, just PM me lang naman guys. I will try to answer your questions. Hi! So, ang travel time namin ay 3 hours or 4 hours. So, sa mga ganitong travel-travel, hindi ako nakakatulog at gustuin ko man, siguro idlip lang talaga. Time check, so 5 o'clock in the morning na yan. So, hindi ko talaga exactly alam kung nasaan kami that time. Pero regarding sa information ng video na yan, Orion, Bataan, sa Superhighway. So, pag may mga ganyang details, sa picture or sa data lang po ako nagbe-base kasi nakaka-capture niya basta may internet kayo. Diba ang galing? So, ito yung mga kasama. From my left, she is Ma'am Laika. And from her left naman, si Teacher Arnie. And kasama namin yung asawa niya, si Mikoy. Andun siya sa harapan ng sasakyan.
Ano?
Yes.
Ano?
Tayo sa atin. Yung side na yun, yung taas na yun.
Gusto mo sa kabila si Kuya?
Ito yung ay, hindi.
Minsan maalat. Nag-run? Kakainin yung... Ngayon ako nakaano ng ano, ng gano'n.
Video yan.
McDo, walang...
Video.
Yun nga, doon nga sila sikat sa ano eh.
Sa gravy nila.
Is a gravy.
Baka nagdamot.
<laughs> Nagdamot, kaya aga-agang madamot.
<laughs>
Kaya nga eh.
Kaya pala walang kumakain.
Shout out! Ay, sorry.
McDo. Kaliwa.
Uy, yung ano
Oh, uy, video mo, video mo sa Camaya ko.
barko. Nag-ahit pa ako ng kilay. Pero hindi ng kipay.
Sabi yung tripod ngayon, pabigatan. Hello! Magandang hapon. Nandito po kami ngayon sa Mariveles, Bataan.
I told you, picture.
Trulali.
Paano? Review, review. Ang ganda.
Yeah, it's pretty decent. Hindi katulad ng pucho-pucho na mga beach na.
Gugulatin po kami.
Palakapay po kasi siya.
Super excited.
I'm back. La.
<laughs>
Dati walang Shakey's. Hinahanap namin ang locker area or locker room dahil magre-rent kami. Ang presyo ng locker ay 199 pesos plus 100 pesos for deposit.
Picture, picture muna tayo.
Ibabalik sa iyo yung 100 pesos na deposit after ng inyong day tour.
Ah, sabi, 100 nga.
Itatap siya. Oh, di ba? Nakabukas pala. <laughs> Pag nag-green siya, oh, bukas siya, sis. Tcharan!
Baka mo nga pa muna.
Sa clip na yan, makita nyo, ang laki niya, di ba? Yung locker, yan. Tingnan niyo yung infinity pool.
Infinity, titingnan niya. Gusto niya?
Ay, sarado pa yata. Ay, bukas na.
Ano, nagtanong kung magkano yung mga coaster. Dito kayo dapat mag-picture
Guys, nandito na kami sa Mariveles, Bataan, Camaya Coast. Ayan, si Madam Lex. So pretty. Ayan oh, fresh yan girl oh.
Fresh ba?
Oh. With langis.
Parang ano na eh, langis-langisan eh.
Ayan po yung magjowa. Ayan. Nangiinggit po yung dalawang yan. Kaya dapat di na sinasama yan eh. <laughs> Joke.
Nga eh. <laughs>
Eme lang! Ganda dito guys. Sana nandito rin
Kayo.
Huwag muna tayong umuwi. Dito muna, muna. Charis. Ang ganda ng panahon that day at hindi umulan na. Pag uwi namin umulan. Yun lang. Sunblock ulit. Pero iba. Mukbang.
Tama mo ko.
Hindi. Paano ka sasama?
Tama mo ko. Tama mo ko dyan.
Paano ka sasama?
Side mo. Side mo.
Hi guys! Dito kami sa Camaya Coast, Mariveles.
Bataan! Ah! <laughs>
<laughs> Ulit.
Ulit dito tayo konti para medyo malaki yung ikita natin.
Hey! Dito kami sa Camaya.
Kamaya!
Walang coast.
Post. <laughs>
Go, go.
1, 2, 3, go.
Nagtumbling pa si Akla. Iba ka talaga energy na ano person video.
Tinesting yung rash guard kung magkakarashes.
Yeah. O, di ba? Linis ko. <laughs>
Kalag.
Sa baba lang madumi.
Diyos ko.
Nahanap ko na ang sing-sing.
Targis kasi nakita.
<laughs>
Nakita na niya.
Mag-inflatable playground na kami, guys. So, ito kasama to sa package. Hindi ko pa nga pala nasasabi yung package. So, weekdays kami niyan, 399 pesos per head. And by land yung pinili namin. Meron kasing via ferry, pero fully booked talaga siya. And via bus, kaso mas pinili namin yung via land with own car. Sorry guys, ang labo ng capture kasi recorded yan gamit or nasa loob kasi yung phone sa waterproof case. Ayun, malabo siya. <laughs> Eh, bakit na? Dito po kami. <laughs> Hindi naman tayo pinagbawalan sa cellphone, ano? Kamusta experience mo sa inflatable? Inflatable? Pagod yun? Ano, kayak tayo?
Eh, yan ay naka-time, di ba?
Oh, yeah. Kasama to sa 399, guys.
You go up.
Ang kayaking, 30 minutes lang siya, guys.
Warning, hi camera.
Super enjoy ang mga akla. Madali lang mag-kayak, guys. Need mo lang mag-warm up sa upper body, sa shoulder, para di ka masaktan. Para yung ginawa nila sa Charis. So, ayun. Sa El Nido kasi na ganyan na ako. So, kaya alam ko na.
Hey! Uy, baka tayo maano sa tali. Naka-wifi ba? Umatras yung dalawa. Hi!
Hi guys! For today's video, sunog na kami. Yes, nakita ko naka-red. Ayun o. Ayan na kami! Anong ligaya, tayo na, tayo na. Ay magtiwala sa... Uy, sobra na sila! Uy, uy, baling mo! Uy, Beser! Baling mo! Uy, sobra na kayo! Besh! Sobra na kaya, hay! Besh! Ayun pala sila.
Relax, relax lang. Marami naman pang picture. Guys, ito yung 266.
Ito yung pinakamura na natagpuan namin sa kiosk o yung parang food court nila. 266 pesos to guys. At wala pang drinks. Ang isang litro dito guys, 165 na Lay Mineral.
Concrete dreams where the neon glows. Every block tells a tale the whole city knows. Rhythms in the shadows where the cold wind blows. Life's a gamble on these streets, anything goes. Boom bap echoes through the alleys at night.
After mag-lunch, punta kami sa Infinity Pool.
Shower before entering the pool. Wear proper swimming attire. Oh, yan, may shower naman. Shower muna tayo.
Hindi yan totoo. Tara na. Teacher, may shower doon.
Ay, mainit pala rin. Alam mo naman.
Ano?
Ay, gusto ko mag-picture ah, doon ah. Diyan ah.
Para makita ko kayo.
Mamaya na.
Sino kayo? Ito si...
Picture mo na.
Ano sabi mo?
Ang ganda.
Ganda dito, no?
Hmm. Sumakit na yung ulo ko dun sa may Infinity Pool mo.
Ano sabi niya?
Ha? Tinabagan na ako.
<laughs> Nasipon ka.
Isip mo na ako.
Bili na tayo ng lupa. May seal ka.
Ito yun, di ba? Same.
Punta kami ng Aquafun. Hindi namin alam kung kasya kami.
Fun ba yun?
<laughs> Pupunta kami ngayon sa Aquafun at kasama rin yon sa package na 399 pesos. Basta may QR code ka, ipapascan mo lang dun sa entrance.
Ayun, siya ba yun?
Yes. Thank you so much. Huy!
Kaya mo bang slide? Parang hindi ko. Ay, no, taas na. Ay, ayan! Bago yun.
Bakit naman? Itatapon ka lang naman.
Ayun pa naman yung Mikoy. Videohan namin kayo. Videohan lang namin kayo.
Ito ang dinayo natin. Ayan.
Ano
Gusto ko ma-experience. Usapan. <laughs> Ang usapan.
natin? Panoodin natin.
Uy, di ko yung na-experience yung una kong punta din eh.
Kayo nga, kayo. Hugok, masisiwala yata.
Tapos bababa.
<laughs>
Tapos bababa lang dyan.
Wala naman na ano dyan.
Tara. Hanggat maaga.
Let's go, likes.
Sige, sir.
Hi guys! So itong Aquafun ay kasama na sa binayaran namin sa 399 pesos per head.
Napakataas eh.
Dati may bayad kami dito.
Mataas lang dito, pero pagbaba mo dun, mabagal lang yun.
Ayun na, bumabalik.
Eh, syempre, papunta dito.
Masarap siya. Parang natikman ko na eh, no?
Dito tayo tingnan natin.
Tama, naglalakad pa si kuya doon, no?
Hindi kasi bumalik.
Tatluhan ba? Pwede dalawahan eh.
Parang ano, yung sa DRT, ay sa Angat ba yun? O DRT.
Dito na lang ako sa pambata.
Guys, so yung experience ko dun sa slide na yon. Ayun, kasi last time hindi nga ako nakapag-slide doon kasi nga wala akong kasama. I mean, yung mga kasamahan ko ayaw nilang mag-slide kasi super taas.
OA?
Oo, super taas siya guys. Pero takot ako nung itong slide na yan. Takot ako kasi nga ang taas. Pero gusto ko talaga siya ma-experience kaya ginaw ko talaga siya. So, ayun. Yun lang, this time, kasama namin yung asawa ng teacher. Ayan, para meron tayong kabady. Yes, tol, tol, ganun. Yes, so, ayun, experience namin. Yes! Tulad doon sa Enchanted Kingdom, kami lang din ulit dalawa. Yung dalawa, ayaw na naman. <laughs> Ayaw din. <laughs> So, hindi natin pwedeng pilitin at ayaw talaga nila dahil nga nakakatakot din talaga. So, pero at least, experience natin sa wakas. So, ayun. Buti na bumalik tayo. Oo, eh, big deal sa'yo yan, te. So, katulad din sa ano din, sa Romblon, yung cliff diving. Gusto ko din siya puntahan ulit kasi nga, yung first punta namin doon with Laika and Jovi, ay hindi ako tumalon. Yes, kasi nga super taas, 20 feet daw siya. Ayun. So, ayun. Balak ko talagang i-fulfill. <laughs> Babalik kami. Hindi namin alam kung kailan, pero babalik ako doon.
Yeah.
Itong slide na to, hindi ko alam kung sarado siya that time, yung unang punta namin. Pero ngayon, ayun, na-slide, wala, hindi na pinalampas. Yes, experience natin iyan. Go! Masaya guys, ang tulin niya. Basta tama lang yung, or susundin mo lang yung instruction ni kuya. So, ayun. Nagulat ako kasi hanggang dulo, umabot ako. Hindi ko alam kung dahil mabigat ako or dahil inangat ko yung nasa kamay ko, yung slide.
Tama.
Yay!
Ay, pa tayo, di ba? Pampered ko. Dahil pa ba yun?
Na-experience ko rin ako sa ano, yung pinakamataas.
Dito nilang matapang, matapang ka rin guys. Ay, di matapang ka.
So, babalik na kami ng beach. Tumagal lang kami 17 minutes dyan kasi nag-slide lang kami yung dalawa. Ayun nga, dalawa lang <laughs> kami nag-enjoy. Yung dalawa kasama namin hindi nag-enjoy. Pero nag-video-video lang, ganun. So, papunta na kami dyan sa Infinity Pool. Yun yung last place namin para, ayun, mag-enjoy. Kaninang lunch kasi, medyo mainit talaga pa. Pero that time na yan, ayan, mainit pa din yung tubig. Hindi na kami masyado napag-video. Picture, picture lang, ganun.
There she goes again.
Ay! Ano, di ba yung may ano?
Ano?
Yung gumaganon. Tapos susunod, tapos ganun.
Ah.
Ano kanta yun?
Ano yan? Ano, ba?
There she goes siya, di ba?
Hindi.
Ay.
Halika dito. Tama.
Post ko?
Hmm. Hindi, there she goes. Yun. Stop pala. Pero lumabo.
May video pa pala kami sa beach. So, ayun, singit ko na lang din. <laughs> So, it's time to go home. About, ano na to, past 5 na kasi 5 p.m. ang out namin. So, ayun. 4:30 pa lang, nagsiyaahon na kami. And, ayun, naglinis, nag-shower. Yes, pauwi na kami. Super saya ng experience na to. Lalo na pag makasama mo, ay, game na game din. Tapos talagang super close kayo. Walang dull moment. As in, walang ano. Basta alam niyo na yun, guys. Ayun, saya. Sana maulit. Kasi sila talaga yung lagi kong kasama ngayon. I mean, pag may mga travel, sila talaga yung nagyayaya, niyayaya ako, ganun.
See you next. See you next. <laughs> Bye-bye! Bye-bye, Camaya. Parang ang dami pa rin tao. Sa hotel kaya yan?
Dinner! So, dumaan kami sa Jollibee. Napakadaming tao po, tang ina. Yes. <laughs> Ang haba ng pila. Pero gutom na kami. Ayun. Bye-bye. Hanggang dito na lang. <laughs> May video pa nga, oh. <laughs> Thank you for watching, guys. Bye-bye!